Ayan, thank you Lord dahil may ulam na naman ako ngayong gabi. Ito nga pala yung hapunan namin ngayon. So nagluto yung nanay ko ng adobo. O diba? Lalo na akong pinapataba ng nanay ko talaga dahil nagluluto na ng masasarap na ulam para sa akin. Talagang nakakahalata na ako sa nanay ko dahil isang kaldero na naman ang sinaing niya para sa akin. Ayan, so kumuha na ako ng kanin ko dahil nagugutom na nga ako. Gusto ko naman talaga ng mag-diet dahil ang mahal-mahal na ng bigas ngayon para hindi naman malungkot ang nanay ko. Pero ang sabi naman niya, okay lang kahit mahal ang bigas basta nakakakain ako at napapataba niya ako. Cherry! So eto na nga yung niluto ng nanay ko na adobo. So kapag nagluluto ng nanay ko ng adobo, nilalagyan niya ng konting baboy at konting atay. So alam nyo ba guys na mas malasa kapag ka may baboy yung adobo tapos may halong manok or something. Kasi ganun ang pagluluto ng nanay ko para daw mas malasa. At itong nasa isang plato naman na ulam guys, kahapon pa namin ulam to. So inihanda pa rin ng nanay ko sa akin dahil taga-ubos naman talaga ako ng pagkain daw. So pag ako kumakain hindi daw masasayang yung pagkain at natitirang ulam namin. O diba? Nanay ko talaga, alam na alam, wala akong inuurungan sa pagkain. Ayan guys, mas masarap kumain kapag may sausawan, lalong-lalo na kapag may sili, diba? Ayan, tira lang ng nanay ko kanina. So ginamit ko na ulit dahil alam niyo naman napakamahal ng sili ngayon. So ayan, magpapatis nga pala ako. Pero mas masarap kapag may sausawan nga, diba? So ayan. Ayan guys, adobo na nga lang yung ulam ko. Magpapatis na naman ako. Yari na naman ang balakang ko nito. UTI na naman ang peg. Ayan, so mas gusto kong magkamay guys kaysa naman magkutsara. Ewan ko ba bakit mas masarap kumain kapag ka nakakamay. Ayan guys, unang subo ko para sa inyo. Ayan, samahan niyo akong maghapunan ngayon para sabay-sabay naman tayo. O shout out sa mga nanonood na naman sa video ni Rhea Vlogs. Lalo na yung mga kagaya kong galing trabaho. So ayan, at pagod na pagod. At pagdating kakain na lang. O, diba? Thank you sa nanay ko. Pagdating ko, kakain na lang ako. At nakahanda na yung mga pagkain. O, ganun ako mahal na mahal ng nanay ko. Sana kayo din. Ayan guys, hindi naman ako halatang halatang gutom na gutom, no? Dahil sa laki ng mga subo ko.
Eto na nga guys, yung unang pagkain ko, baboy pala yung nakuha ko. Ayan yung mga hinahalo ng nanay ko kapag ka nag-aadobo. O ayan, hindi naman siguro ako ma-high blood dyan, no? Ayan yung sabi ko nga, pag nag-aadobo yung nanay ko ng manok, nilalagyan niya ng baboy o kaya atay. Ayan, paborito ng nanay ko din yung atay at yan din yung pinapaulam niya sa akin para daw iwas puyat at makabawi daw sa mga puyat-puyat. Dahil kung ano man akong oras na natutulog, oras na din kapag ako nagigising, maaga kasi akong nagigising para sa work. Ayan guys, sobrang gutom na gutom talaga ako. Dahil sa traffic pa lang, ang haba-haba na. So 5:30 lang pala yung uwian ko, pero nakakaabot ako at nakakarating ako dito sa bahay namin ng mga 7:30 na. Ayan tuloy, nababawi ko siya sa pagkain. At ayan, tumataba at lumalaki na naman si Rhea Vlogs. Charis! Ayan guys, nakalahati ko na nga yung kanin namin. O diba? Sobrang takaw ko talaga pagdating sa kainan. Masyado kasing ginagalingan ng nanay ko ang pagluluto, kaya naman tuloy nananaba ako. Palaging pasok na pasok ang panlasa ko sa mga luto ng nanay ko talaga. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. At ayan, mahilig din kasi ang nanay ko sa paglalagay ng mga magic-magic na yan. So, ayan, tuloy, kita nyo, pasok na pasok ang panlasa ko talaga sa luto ng nanay ko. Ayan, pasensya na kayo guys, ganyan talaga akong kumain. Sobrang takaw ko talagang kumain. So, kunwari lang diet-diet, pero ang totoo is isang kalderong kanin ang nauubos ko. <laughs> Charis! Halata naman nga dahil nakalahating kaldero ko na yung kanin. O, tignan nyo, malapit ko na siyang maubos guys. At napakasarap naman talaga kasing kumain, di ba? Kahit anong pagkain, basta pasok sa panlasa, go lang ng go. Ayan, kita nyo naman siguro kung kanino talaga ako nagmana pagdating sa kainan. Kung napanood nyo yung isang video ko sa pagkain ng talangka, o tignan nyo kung paano kumain yung nanay ko. At kita nyo naman na parami ang kain niya dahil sa talangka. Sa sobrang daldal ko, halos matutumba-tumba na nga ang cellphone ko. Sige, pero tuloy lang ang kain dahil sa sobrang katakawan ko. At eto pa nga guys, ang sarap kumain kapag nakataas ang mga paa, no? Bakit kaya ganon? Sanay ba kayong nakataas din yung mga paa nyo kapag kumakain? Bakit kaya nagkakaroon tayo ng ganang kumain kapag nakataas ang isang paa? Ganito lang ba sa probinsya o basta ba probinsyana nakataas ang paa kapag kumakain? <laughs> At ayan na nga, so nagkakamay with nakataas ang paa, Rhea Vlogs lang. So ganyan talaga akong kumain, guys. So ang lalaki ng mga subo ko, o walang humpay sa kainan. Kagaya nga lang ng sinabi ko, mana-mana lang yan, o diba? Ayan, malapit ko na ba talagang maubos ang isang kalderong kanin talaga? So, ayan, pagkatapos nito, magbi-BP ako. Baka iba naman ang mapupuntahan nito. HB lang ang peg. Matakaw kasi ako sa kanin, pero sa ulam, matipid ako. Ayan guys, kinikwento ko nga yung kaninang ginawa ko sa trabaho ko, kung paano haluin yung mga ginagawa ko. Dahil sobrang sakit ng likod ko kanina, o diba? Kaya naman naparami ang kain ko ngayon dahil napagod ako sa work kanina. So, work is life, so ganun talaga. So, laban lang. Eto na nga guys, ayaw pa akong magpaawat kumain. Halos maubos ko na yung ulam ng nanay ko. Wala na akong itinira para sa kanila. Masyado kasing ginalingan ng nanay kong pagluluto ng adobo. Favorite recipe kasi niya to, adobo. Adobo na maraming toyo. Kaya naman ng nanay ko, huwag ka nang magtaka kung lagi mo akong nakikitang magkasalubong ang kilay dahil pinapakain mo ako ng puro toyo. Ayan, balik tayo sa kainan. So yung mga walang ganang mga kumain dyan, panoorin nyo lang akong kumain o kaya sabayan nyo akong kumain para naman ganahan kayo. So ayan, kita nyo naman guys kung paano talaga ako kumain, o diba? Wala ding hinihindian. Kaya naman hindi naman ako maselan sa pagkain at kahit anong ulam ipapakain nyo sa akin, kakainin ko. Dahil wala naman akong kaselan-selan, pinalaki ako ng nanay kong ganito at nag-uulam ng toyo with mantika pa, o diba? Ayan guys, sige lang, subo lang ng subo hanggang maubos yung kanin naming isang kaldero. O diba? Pang ilang round ko na yan guys. So kitang-kita nyo naman, walang kagutom-gutom si Rhea Vlogs. Pero sabi ko naman sa inyo guys, kahit sabaw lang ng adobo, ulam na para sa akin. O diba? O ayan, sabaw-sabaw pa nga sa kanin. O diba, kita nyo naman kung paano talaga siya kumain. O walang humpay. Basta ka. So ayan guys, ganito din ba kayong kumain? 10 minuto o 20 minuto? Ganyan kumain si Rhea Vlogs. Kaya naman tapos nang maghugas ang nanay ko ng lahat-lahat, ako't hindi pa natatapos. At nakapagpababa na sila ng mga kinain, pero ako eto pa, hindi pa rin tapos kung kumain.
Ganyan kasarap magluto ang nanay ko ng adobo. O, di ba? Kaya naman halos maubos-ubos ko na yung kanin namin. So, eto nga, kapag naubos ko yung kanin na isang kaldero, isasaingan ko na lang sila. Nakakatuwa naman kasing magluto itong nanay ko na to. May baboy na, may manok pa, may atay pa. O, san ka pa? Parang ginawa mo ng dinuguan to, nanay ah. Halo-halo na sila. Kung bakit kaya masarap talagang kumain, no? Tapos kapag lumaki naman yung tiyan ko, namomroblema ako kung paano ko na naman paliitin. O, di ba? Sabi nga naman nila, hindi lahat naman ibinibigay ng Diyos sa atin. O, di ba? Cheris! Ayan guys, sabayan nyo na lang akong kumain dahil hanggang ngayon, hindi pa rin ako tatatapos kumain. So mag-iisang oras na nga ito. Isa kasi sa paborito ko ito guys, yung atay. Lalong-lalo na kung ihaw-ihaw siya. So lagi ko akong bumibili sa kanto namin kung may mga nagtitindang mga barbecue, ihaw-ihaw. Yan yung una kong binibili, yung atay. Kaya ayan, pati nanay ko, hilig na din niyang maglagay kapag nagluluto siya ng mga adobo or mga menudo. Ayan, naglalagay siya ng atay dahil alam niya na paborito ko din to. O, diba? Ganyan ako kamahal ng nanay ko. So, pinapataba at pinapataba nga niya ako. Pero kapag nakita naman niya ang laki ng tiyan ko, bakit ang laki daw ng tiyan ko? Hindi daw ako marunong mag-exercise. Ay nako, nanay ko talaga, hindi ko maintindihan. Ganito lang talaga yata yung mga ano na eh, patanda na. Diba? Ayan, yari na naman ako sa nanay ko nito. Huwag mo sanang mapanood ang video ko na ito, Nay, dahil pinagluto mo na nga ako, nabash pa kita. <laughs> Charot lang. Ayan guys, huling subo ko na sana ito. At dahil sobrang busog-busog ko na, sinobrahan ko naman ito sa pagkain. Mukha tuloy wala akong kabusugan dito. Ayan, bawing-bawi naman ang kapaguran ko. Paano na lang yan kapag wala ng adobo? Hindi na ako makakakain ng ganyan. Cheris! Ayan guys, parang last supper ko naman ito kung kumain. O, diba? Tignan nyo naman yung isang kaldero, konti na lang ang natira. Lagot na naman ako sa nanay ko nito. Hindi ko na naman sila natiran ng kanin. Ayan, buti na lang natapos din ako sa wakas dahil sa adobo mo, nanay. Ayan, uminom na nga ako ng tubig para naman mas lalong mabusog pa ako nito. Ayan, sobrang lamig pa ng tubig namin. O, diba? Solve na solve ako ngayon for today's video.
Kala mo last supper na, kala mo bibitayin na kung kumain. Grabe talaga si Rhea Vlogs. O ayan na, may natira pang ulam na adobo, o, diba? Ayan, ikaw naman ngayon yung konting kumain para naman hindi kita mai-BP mamaya. So, ganyan lang ang kanin na itinira ko sa'yo, o, diba? Huwag ka nang magreklamo, Nay.
Ayan, thank you Lord at naramdaman ko din ang kabusugan ko.
Ayan, oh, thank you Lord talaga dahil busog na busog ako ngayon. So, sa uulitin, thank you for watching guys. So, kita nyo naman, ubos at taob ang isang kaldero. Ayan, thank you for watching. Bye!